Hoy, mayroon na naman ako ipapakita sa inyo. Kakaiba na namang vlog to. Ano? Makinig kayo sa akin. Ba't kayo nakikinig sa akin, ha? Ha? Manood kayo. Hindi kayo manonood. Meron ako ipapakita sa inyo. Hulaan niyo to kung ano to. Ito na naman yung ginagawa ko, papakita sa inyo. Oh, hulaan niyo lang yan. Makinig kayo, hoy. Makinig ka. Bakit hindi ka nakikinig? Ha? Bigyan kita ng average ngayon ng 99. <laughs> Oh, ito. Kung ano itong hinahawakan ko, kung ano sa inyong tawag, iyan, oh. Mulat mo yung mata mo maigi, kung ano yung hinahawakan ko, kung anong tawag sa inyo. Ha? Hindi ko na sasabihin sa inyo. Mag-comment kayo! Ano? Ha? Ha? Huwag mo akong... Ginagalit mo ba ako? Ha? Maluko ka! Bakit nag-video-video ka sa akin? Ano? Ha? Ah, maluko kayo, ha? Oh. Ito ang unang pinapapakita ko sa inyo. Hulaan nyo lang yan kung ano to. Oh, ito na naman. Oh, pangalawa. Ito, pangalawa. Ito yon. Hulaan mo yan ha, kung ano yan. Oh, ha? Makinig ka. Ba't di ka nakikinig sa akin, ha? Ha? Mag-like ka, comment, at mag-share sa aking video kung di ka nakikinig, ay. Palo ko to sa'yo kung di ka nakikinig sa akin, oh. Ito, hulaan mo to kung ano ang tawag sa inyo, kung ano yan. Oh, yan. Oh, imulat mo yung mata mo ng maigi. Ha? Nakikinig ka ba kung bingi ka? Ano? Ha? Bingi ka siguro kung di ka nakikinig sa akin. Oh. Ano yan? Hulaan mo yan kung ano yan. Yung hinahawakan ko. Oh, mag-comment ka kung ano yan. Oh, ha? Mga basher dyan, ano yan? Oh, mag-comment kayo kung ano yan. Oh, ang tawag sa inyo. Oh, maluko ka, di ka nakikinig sa akin, ha? Makinig ka! Pakinggan mo ako! Ba't di ka nakikinig sa akin? Ha? Oh, ano yung tawag niyan sa inyo? Oh. Oh. Ha? Di ka nakikinig? Patayin ko tong video na to. Kung hindi ka nakikinig sa akin. Ano? Oh, ayan. Hulaan mo yan, ha? Comment ka lang. Kung di ka nakikinig sa akin, ha? Patayin ko tong video na to. Oh, mag-like ka, comment, at mag-share. Ha? Ano kayo, ha? Oh, ito. Pangatlo. Oh, hulaan mo yan kung ano yan. Ha? Ang tawag sa inyo. Kung ano tawag yan sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung ano yan. Ha? Ha? Oh, ano yung hinahawakan ko? <laughs> Oh, di ba? Oh, kung ano yan. Oh, makikinig ka. Huwag kang makikinig. Makikinig ka sa akin. Yung sinasabi ko. Para kang hindi nakikinig. Kung ano yan, hulaan mo. Yung hinahawakan ko, kung ano tawag sa inyo. <laughs>